Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa dance, dance, dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda.
Yan kami mga kalingap. Hello mga kalingap. Ayan, tayo po ay uh, mag-vlog po. Meron po tayong ayudahan.
Yeah, yeah.
May ayudahan po kami. So yan, may dala tayong ano, may dala tayong bigas. Ayan, mga kailangan niya.
Team Kalingap dance, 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 dance.
Yan. Araw po ng Martes, uh, September twenty-six, ah, August pala.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Arcon, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Ba.
August. August twenty-six. Yan, nagmamadali tayo. Akala natin kasi malapit ng birthday ni Beyonce. <laughs> Okay. Abang-abangan nyo mga kalingap yung aming gagawin. Thank you so much. See you later. Kalingap, so nandito na po tayo sa ating uh, target natin. Target, target daw. Uy, ay, ang daming ano, mga lahing. Kamatamaan tayo. So nandito na po tayo, nandito po tayo sa lugar ng Padada. Ayan, sa lugar ng Padada mga kalingap. So nandito tayo, no. Uh, meron tayo ditong uh, na, nakita, nakita na isang matandang babae guys, no. Uh, medyo malaki yung bukol sa kanyang mukha, no. So, so ayan, nakita natin siya at ngayon uh, dinalaw natin siya ulit dito sa kanyang pamamahay. So nandito po tayo sa Padada mga kalingap, dito sa Davao. Ayun, um, ayun, so nandito kami ngayon mga kalingap. Ating ating silayan si nanay para ma malaman ninyo anong kahi, uh, anong kahinatnan niya, anong sitwasyon niya sa buhay. So ayan, maraming maraming mga bahay dito, mga maraming bahay, no, dikit-dikit yung mga bahay dito. Yan, so dito yung bahay ni nanay guys. Yan, mga kasama ko guys, ito yung asawa ng kapatid ko, kasama ko. Yan. So diyan na siya nakatira. Tapos may katabi siyang uh, anak. So napuntahan natin sila dati pero hindi natin masyadong na-interview kasi ay nagpaalam muna tayo, no, nagpapaalam. So ito yung lugar nila dito, masyadong ano, mag dikit-dikit na bahay, dikit-dikit. So okay, kausapin natin si nanay guys. Hi nay. Musta na? Kumusta?
Asan yung anak mo? Yung babae?
Guys! Guys! Guys!
Ate! So, dito na si nanay. Nandiyan si nanay. Oh, grabe yung sitwasyon ni nanay, guys. Palayuan lang na ako para hindi ko masyado kung ano ma, ma, maklaro yung ano ni nanay. Kasi baka hindi nyo kayang tingnan yung ano mukha ni nanay. No? So dito lang tayo sa malayo-layo. Para hindi nyo maklaro masyado, hindi, hindi nyo maklear.
Pasintabi.
Mm-mm. So ito yung sitwasyon nila.
Pasintabi sa kumakain dyan.
Yan, oo, sa mga nakakapanood ng ating video, ano lang kayo guys, no? Pasintabi na lang sa mga kumakain dyan. Eh, sin- lumal- malayo lang tayo dahil uh, baka hindi nyo mano. Ay, grabe na po sitwasyon ni nanay. Kung kausapin ko yung anak niya, yung anak ko na, yung anak na lang niya ang kausapin ko. Kasi grabe na talaga yung sitwasyon sa kanyang mukha, no? Oo. Nay, ikaw si Francisca Ibanez?
Ilan na edad mo, Nay? Ha? Ang edad mo? sixty-six?
Hindi masyado makilala yung boses niya, no?
Ilan na gini katuig nimo gibati, Nay? Linog, first linog? two thousand nine, ah, nineteen?
Unang, unang linog dito?
Kusog bang linog?
Di ba daw ang umpisa, umpisa ng yung bukol ay ano lang, parang kailan ba nag-start? Kay, ano sa nag-start? Naoperahan. Hindi masyado maki, maklaro yung boses niya. Dapat kasi yung anak niya ang kausapin natin.
Hindi ka maglisod og kaon na na, Nay. Kailangan yung pagkaon kanang humok.
Wala yung anak niya eh. Ta
Yung ba na asa sa Nay?
twenty nineteen, nagbulag na kamo?
Oo, dugay na dahil akong anak si Paan na ito gusto kagbulangan anak ko kagbulangan na tao.
Ah, dugay na magabulag.
Dugay na ay, dugay na hapit sa sa kapag dugay.
Katong pagpangatabang nimo ila kuan, ila ex-kapitan sa una, bulag mo sa bana ato.
Ah, bulag na ano, bata ko dito sa Namatay ko mama, naundang ako.
Oh.
Ah, nagtrabaho ka pa sa Digos.
Oo.
Yung paghiwalay mo sa asawa mo, nag...
Ah, dugay pa, dugay na kaayo ko. Kaya meron ko pagbalag ng pagbana, nagbaw ko dito, nadayon dito ko parada ko, nagdapat ko pulo ka tuig, dito ko Davao.
Mm. Wala po nang minyo imong bana og lain.
Ang yun sa ulit, daan ako, takot na ikaw.
Mm.
Ano mag-asawa niyo? Wala naman yung... Wala ding hanap buhay, no?
Ako lang alay di sabi ko.
Ikaw na lang isa nagpuyo diri imong balay.
Ako lang, kay matay mo na sa papa.
Ginatan-aw lang ka sa imong mga anak na sa tapad.
O, saan, adre, mahindi ako anak gabi, ay, panapsa.
So, kumusta naman yung sitwasyon mo diyan, Nay? Pait? Hirap?
Ampo lang, nay.
Lisod? Hirap daw siya, nahirapan, umiyak si nanay.
Ano, ako anak ko baka gusto na ko na makaan ko gaya ko ng tukan na gusto ko sa ko siya.
Ah, sakit. Gani, lagi siya ba?
May kwarta pa pala.
Sa pagkain mo, okay, bali, ano, wala kang ganong, ano dyan, makain-kain, ganun. Naghintay ka lang, hint- bigyan ng anak mo.
Oo, pagpagaan ko.
Hintay ka na lang. Pero nung, yung sarili mong ano, kung gusto mong bumili ng pagkain mo, wala.
Ah, wala akong kwarta.
So, nag, ah, naghintay ka lang na uh, bibigyan.
Oo.
Yun lang.
Wala kay kwarta rin. Wala po kay panginabuhian na.
Wala na. Dahil ko ba na
So, nagsalig na lang ka sa imong mga anak, anak.
so, kailangan na, laban ako, laban sa gamay ko hindi ng bana. Pagdugay ko muli. Ah, bata sa ginamot.
Ay, kung kanunay, oy.
Ayun, hindi ko pa naintindihan eh. Ito naman kasi yung isang kasama nagka, nakaintindi guys. Ano nga? Sandali lang, Nay, ah. Ano nga sabi niyan? Ano sabi niya? Ano naintindihan, naintindihan mo?
Tagalog.
Tagu Tagalog mo nga, hindi ko ma masyado maintindihan.
Wala daw siyang hanap buhay.
Sa ginamot.
Ah.
Tapos wala na siyang asawa.
Ah.
Sa pagkain niya, nag-aantay lang siya sa bigay ng mga anak niya.
Tagaan ko ginamot.
Hmm, tapos
Tapos, kung sa hirap ng buhay, mahirap daw talaga. Kasi sa sitwasyon niya, wala namang trabaho na tatanggap sa kanya.
wala na.
Mm. Luoy si nanay.
Kawawa si nanay.
Mm, hilak si nanay, umiyak.
Hindi ko masyado maintindihan kasi kasi ano, takip kasi sa kanyang bukol yung ano niya, bibig niya.
Mm, sa iyang nang.
Mm.
Ya, sa imong kuan diri nay kanang pangitras anang pag-aswat og tubig. Ginaaswatan ko sa mga anak.
Ah, balon ko ginamot.
Mm.
Wala kay ako po. Wala
Pila na na katuig nimong gidala-dala, nay?
Mga kataw Tanto na gina ko ano, ibalik akong ubo ko. Pero nakabuto niya ato paglilog, ako kay lilog ba? Tapos,
Ah, ah na, na, pumutok siya nung malaki ang, malakas ang lindol.
nakabuta ko niya.
Nabagsak ka. Kawawa naman, oy.
Butak na ba? Ang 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 dugo na nakabutak ay.
Umiiyak. Grabe, no? Umiiyak si nanay. Ay.
Ampo ang tanan nila.
So, so sa ganyan sitwasyon, sa sitwasyon mo ganyan na, ano bang iniisip mo sa, sa buhay mo? Na nagkaganyan ka, ano yung naiisip mo?
Ang parang dito dito, oh.
Dasal ka lang talaga.
Oh.
Dasal lang ang sandig.
Dasal lang daw talaga yung ano niya, guys. Hmm. Kasi hindi hindi hindi, hindi ka naman nangarap na
Tagaan ko na yung hinabang ako, ang ang ko ng Ginoo ba? Matag hinabang ako.
ah, nagdasal ka na na may magbigay sa iyo.
Oo.
Unsa nga klaseng tabang, Nay? Kanang sa tambal ana.
Ah, daghan ko tambal dili ko hatag panghatag daghan ko tambal.
Uh, unsa man gipaoperahan na siya ana?
Marami ka ng gamot?
Wala man kay mga herbal lang ang kato mga daghan dili ka mga ako, mga kusinada.
Mm.
Ako dire.
Sino man ang naglinis-linis niyan sa ano mo?
Akong anak ko.
Siya po naglilinis. Pinapaliguan ka naman niya.
Ligo na ko diha oh.
Ay kaya pa nimo, Nay.
Mm.
Ligo na ko malabag ako.
Bugat na siya, Nay, no.
Ano na lang po ko.
Mm.
Nanad na ka. Masanay ka na sa bukol mo na mas malaki pa sa ulo mo.
Na,
No, malaki pa sa ulo niya ang bukol niya eh.
Ano, dali lang daw na siya magka
Na hindi ka ba naka, naka, nag ano, yung simula nang nag-start yung bukol mo sa mukha mo, hindi ka ba nagpupunta-punta kahit saan?
ano na ba ko?
Hindi ka talaga nagala-gala? Nandito lang, na, naradyo ka diri.
Oo.
Mm.
Gusto ko kaano ko pagbulan sa kong anak ko init ko.
Mm.
Ang masako ibang anak kung magbulad ka sa init.
Wala ko init, oh.
Ah, hindi pala siya gumagala-gala, guys.
Pero imong mga anak nga uban ay nagaduaw diri, Nay.
Usahay ko, ano, ano, tambal ako, anak ko, ano, tambal. Kapil
Pero sa ngayon na, meron ka ng banggamot dyan?
Wala na, oy.
Wala na, matagal na? Wala na nagbigay?
Wala na kayo. Kapil pa ko mga anak ko, hindi po ka sila ba?
Pait kayong kinabuhi.
Mahirap, mahirap din yung sitwasyon nila, ano? Mahirap din yung buhay nila. So, yung mga kalingap, no, si nanay. Never pa daw siya mga, mga kalingap na nagpunta ng mga lugar-lugar. Hindi, simula na nag-start yung problema niya sa kanyang uh, mukha. Ay, nandito lang talaga siya sa bahay at hindi daw siya gumagala dahil magagalit yung anak niya dahil ayaw nga daw mainitan yung ano niya, bukol niya sa mukha, mga kalingap. So ayan mga kalingap, nakita niyo sa sitwasyon ni Nanay Francisca Ibanez, oh. Ito yung sitwasyon ni nanay, guys, no? Yan, ito yung sitwasyon ni nanay. Ayan. So, siya lang mag-isa dito sa tinitirhan niyang bahay. Ayan. Yung bahay ni nanay. Siya lang mag-isa dyan.
Pero ko sa ako na, kay ang tumat, ano ko, naguba na niya, bugnaw kay tutulog, bumubuntag, ah, sa sa ako.
Mm, hirap din sitwasyon mo, nay, no?
Pero kaayo ay, kaayo ba?
Nasa, na, nakasapin lang po sako.
Ako ko, ang tumat, ano, disi naman, bugnaw kay tumat.
Pwede ba silipin natin yung doon sa loob?
Ako yun.
Mm. Mm-mm. Ito yung sitwasyon ni nanay, guys. Ito yung sitwasyon ni nanay, yung uh, buhay niya. Yan, yung sitwasyon niya, mga kalingap.
Nagadugo na siya, Nay.
Wala. Ang maana ni kuko.
Ah, makuan siya masama dayon.
Dali ka dugo ka ayo dito sa ipaso. Guli ka sa saba daw na aming tatap sa una ba?
Mm. Nay, simula nagkaganyan ka.
Oh. Oh.
Pa, kumusta yung mga kapitbahay mo?
Okay na sila.
Ano lang sila? Hindi ka ba nila kinukumusta bilang isang kapitbahay, magkasama sa isang lugar?
Ay, maagi, maagi mo sa dala. Na, na, malapit ka.
Kumusta lang?
Tinatabangan po kanila sa ginagmay lang ako.
Wala eh.
Wala, di, mahirap naman din sila eh. Ang sitwasyon nila dito, mga ano din.
Mahirap ba? Mahirap tanan ang kuan. Wala.
Mahihirap din, no?
Wala eh. Hindi ko sa ilan, awa ko. Ko sa akin sa problema ko kay wala ko naabot. Iya, akong anak ko na wala ako, na problema ko.
Na, ikaw pa mang problema na ikaw nang sa sitwasyon na ganyan.
Ang anak ko sa wala sa ko ang kay iyo bana pagdugad na una ka ang sundo. Sa hapat sa pagsimulan.
Ah.
Nya, asa man po ka mo doon kung walay lungahon?
Ah, ay problema lagi.
Oo nga, pag wala na kayong lulutuin, saan kayo man lalapit? Wala, wala may lapitan?
Mangutang ko ba? Iya.
Mangutang ka.
Wala ko.
Ikaw pa ang pupunta doon para mangutang?
Ako ako.
Ay, utusan mo.
Wala pa ko na pa ko kamay utang niya o five hundred na dili ko patagod og buhat mo bala.
Hmm. Hmm.
Mapod.
Hindi ka pa utangin kasi hindi, wala, hindi ka pa nakabayad.
Oh, five hundred na utang.
Diyos ko.
Pila utang mo, Nay?
Ito yung
five hundred?
five hundred.
ito yung ano bahay ng anak niyang babae, guys. Dito eh ano, mahirap din ang sitwasyon nila, guys. Ah. Uh, mm-mm.
Utang ko siya, Nay.
Sayang yung anak mo, hindi natin nakausap.
Left. Pagka, hindi ko ulit.
Mm-mm.
Kain ka, oh.
Sayang yung...
Bata gamay na anak, wala.
Wala din.
Ay, wala pa to sila.
Baka umalis yun sila, Nay.
Tawagan na itong silingan na kayo. Kanapay, magdadila ito tubig akal kurinti niya. Sa ano, kabayo.
So, lumak nung lumaki yung bukol ni nanay, mga kalingap, yung lumaki yung bukol ni nanay, yung mata niya, ang mal, nasa sa taas na, tsaka parang lumalayo.
Ano sa babaw?
Lumayo yung mata niya, no?
Pasintabi sa mga nagkaon.
Oo.
Wala na sa baho.
So, yun na nga guys, no? Ay, ang hirap ng ganyan na sitwasyon ni nanay. Nakakalungkot mga kalingap, no? Nakakalungkot talaga yung sitwasyon niya. Bilang isang ano ba, halimbawa lang, ikaw, anak ka, tapos nanay, may ganyan kang nanay. Ano bang, ano bang uh, naramdaman mo pag ganyan yung nanay mo, tapos wala ka din kakayana, wala din kakayanin, eh, kakayanan.
Sakit sa dibdib.
Wala kang kakayanan na tulungan mo yung nanay mo. Kundi ang ibigay mo lang na tulong ay yung alagaan siya, bigyan siya ng pagkain, ganyan. So gusto minsan naubusan siya ng gamot. Walang gamot na maiabot sa anak kasi ano din ang sitwasyon ng anak niya. So ito yung anak niya guys, ay galing pa daw to sa Leyte. Umuwi dito dahil para sa nanay niya na ma mabantayan. Kaso lang hirap din sila, no? Ang, ang asawa ni ng anak ni nanay ay sa malayo po naka nagtrabaho, vulcanizer. Then tapos bihira lang daw umuwi sa isang buwan, ganun. Tapos magkano lang ang kita ng vulcanizer. So ganito yung sitwasyon nila mga kalingap. Kaya mahirap talaga pag ganito yung ano mo, buhay mo, no? Tapos wala kang pera. Hirap talaga. Wala talaga silang matatakbuhan. Oh, si nanay, ganyan lang si nanay. Nakaupo lang. Nag-iisip. Ganyan lang talaga yung ano niya, buhay niya. Ikot-ikot lang dyan sa bahay niya. Hindi daw siya umalis dyan. Da, ga, ma, hindi daw sila umalis. Hindi daw siya umalis dyan. Kaya yun. So mga kalingap, no? Dahil uh, nabig, ma, mabi, ma, mabigyan natin ng blessing si nanay dahil dahil ni Sis Pinky Papi, nagpadala siya ng tulong. So, ito lang yung nakakayanan natin mga kalingap, bigas. Ayan, bigas. Sama ko yung asawa ng kapatid ko mga kalingap. You know. Bigas at ano. So, ayan, yan lang. Nay, ito lang yung ano muna. Muna.
Smile sa niya, ha?
Mm.
Oh, sige lang. Eh, salamat ito kayo.
Yan ang
Ano na kabutan na kay bugat nay.
Oh, salamat ito.
oh, i- i-
Ginoo.
Gamay.
ibigay mo sa kanya yan.
Sige lang.
Oh, napo ni siya Santon Plus na nga imong gipangayo. Nya nako diri biscuit.
Oh,
O kuan pa nila.
Ay, okay na.
salamat ano.
Mm-mm.
Wala siya Nay, nana siya gapas o kini Santon Plus.
Nay, pag once na meron pa tayong mga blessing na darating para sa'yo, babalik na lang kami, ano.
Balik mi diri, Nay.
Hindi lang yan ang matatanggap mo.
Salamat sa dako niyo.
Oo, pero sa sunod nating pag-uusap, marami pa tayong katanungan, Nay, no? So, yan lang muna yung...
Ang trabaho ang tama ng anak, yung anak na ko, di kalakaw.
Oo. Kasi yung anak mo, Nay, wala eh.
Malagay ka na kalakaw, ba ano eh.
Siya kasi yung nakaka... nakaka O siya kasi ang nakakaalam sa lahat, Nay.
Hmm.
Kaya, wala siya dito.
Batang apay number sa cellphone niya, kay balo katawagan.
Tawag na, Nay, sa sunod na lang. May marami pa namang panahon. So, ayan mga kalingap, no? Hmm?
Alam ay adara na.
Okay na yan. Mm-mm. Yan ay bigas, limang kilo, tapos yung mga kailangan mo. Yung,
Nay, Santon Plus.
Nako.
oh, Santon Plus na gamot, tsaka yung bulak. Umiinom ka ba ng kape?
Nakape oh.
Magkape ka?
Kape ko daw.
Okay, may biskwit dyan, tapos may asukal. So, ano pa bang mga gusto mo pang ano para pag sa sunod na punta natin, medyo pa madagdagan pa natin yan, ay, kasi hindi namin alam kung ano pang kailangan mo eh.
Wala na ligo oh.
May sabon ka naman dyan. Sabon, shampoo.
Hindi na, mapagpalaba ba,
Ah, sige, sa sunod.
Kaya ko utang ay utang ako utang ba.
Mm. Sige na, Nay, dasal lang, Nay, no, na mayroon pang mag, uh, kahit kukunti, at least nakakatulong. Nakakatulong sa iyong ano, kasi wala na, no choice ka na talaga, ganyan na talaga yung buhay mo sa matagal na panahon. At papasalamat na kayo, Lord, dahil na naligaw po ako dito sa inyong lugar, no?
Wala kasi doon, taman ko.
Mm-mm. Um, dasal ka lang, Nay. Mm, dasal ka lang, Nay, yun lang po talaga. So kami, yan na lang, Nay, no? Babalik na lang kami, no, sa sunod.
Salamat ang dako niya.
Oo, salamat daw sa ng marami. Oo.
Ampo lang tani, Nay, nga daghan pang grasya.
Dagdagan pa natin yan sa dating ng panahon. Ano, Nay? Oo.
Nay mo utang ato nang bayaran five hundred ra.
Utang mo, five hundred, hindi mo pa nabayaran. Sige, bayaran natin yan dating ng panahon. So, ayun mga kalingap, no? Sitwasyon ni nanay. Nay, magdasal ka lang, ha? Dasal ka lang na mayroon pang biyaya na matatanggap natin para babalik pa rin tayo at wala, hindi ka mawala ng pag-asa. Kahit ganyan ang sitwasyon mo.
Ako kasi doon kanunay.
Oo. Kahit maano man, mab- mabigyan ka pa din sa sunod, hindi lang yan matanggap mo na, no? Dasal ka lang, Nay. Ha? Babalik tayo.
Salamat kay dako ah.
Ah, dasal ka lang talaga.
Salamat kayo.
Mm, sige. Bye-bye.
Salamat kayo dako ano.
Ah, salamat daw. Maraming salamat daw.
Ayan, mga kalingap, ayan na. So tapos na tayo sa ating mission. Mission Impossible. Kaya ay umuwi na dito sa Malalag. Galing po tayo sa Padada at doon po tayo nag-scouting. So ayan. So hindi masyado makakuha ng maayos yung ating pagbablog guys, no? Kasi uh, uh, hindi ko masyadong itutok yung ating kamera sa mukha ni nanay. No, kasi baka hindi nyo kamakayanan ang makita. So ayan, nagpapasalamat naman yun si Nanay Francisca. Francisca tayo. Banyes. Papasalamat siya dahil uh, sa tagal daw niya na nalangin ay dumating na po yung pangarap niya na may mag-abot ng kunting tulong sa kanya, mga kalingap. So ayan, so balik-balikan pa rin natin yun si nanay guys, no? Kung meron man o wala, no? Pag uh, wala mang mag-abot ng tulong para sa kanya ay kung meron man tayong uh, sobra-sobrang pera ay pwede po natin siyang balik-balikan kahit konti-konti lang ang at least po nagpa, nakapapasa nakapapasaya po tayo ng tao na nangailangan ng tulong. So ayan, tayo ay umuwi na dito sa Malalag. Malapit na po tayo sa bahay ni nila Matubang pamilya, no? Matubang. Ayan, dito na. Kaya po kagabi po hindi po tayo umuwi kasi holiday pala buok kahapon. So yun, yung sadya natin hindi natin ako ano ano. So ayan. Uh, okay mga kalingap, thank you so much sa inyong lahat. Tayo ay malapit na dito. Salamat sa inyong lahat. Sana suportaran nyo ang aking mga vlog mga kalingap. No, sana may makapansin sa ating mga ginagawa dito sa Davao del Sur. Thank you so much. Bye-bye to all. Love you guys. Bless you. Bye.